Ayan, good morning po. Kaganapan ngayong araw na to. Ito, kasama ko ang aking kusinero dahil mamamalengke kami. At dahil maaga nga kami na sumamba, kayang-kaya kong lakarin to dahil hindi masyadong mainit. Kaya tara, samahan nyo kami sa aming pamamalengke. Ayan. Baka meron na naman tayong mai-feature na tendera. Ano nga yung bibilhin natin? <laughs> Karamihan karne. Kasi si ate, walang, walang pakundangan sa kanyang kalusugan. <laughs> Kung ano yung gustong kainin, eh, siyang ipapaluto. Ito dito sa aming ano, nadadaanan, nakikita niyo yung puno ng malunggay na yon. Ang hahaba ng bunga niya. Pero ang sabi nila, kakaiba daw yung lasa, hindi katulad ng native. No?
Ang haba kasi.
Na, natikman mo na ba yan? Hindi pa.
Hindi pa ba?
Ayan o. I-close up natin. Kasi kapag ka na, ganito naka-director's view ako, hindi ko maizoom.
Ang haba nga. <laughs>
Ayan o. Ngayon mo lang nakita to, Bulag.
Mm.
<laughs> Yung pangalan niya na Jonathan, nasanay kami na tawagin siyang Bulog. <laughs> Dahil, bakit nga pala tinawag kang Bulog?
Bulog na ako. Ewan ko kay ma'am, nanay ko.
<laughs> Kasi babading-bading ka sa kaya ka tinawag na Bulog dahil para maging lalaki ka. <laughs>
Totoo yan. <chuckles> Resto eh.
So, heto na nga yung ano, bungad ng palengke at ganyan ang mga makikita natin. Tingnan niyo to, oh. Ano yan? Sugar. Sugar cat. Hindi ko alam. Tingnan natin mamaya pag pauwi. Ayan, no? Napakainit. At ititigil ko na muna to rito, ha? Maraming salamat sa inyong panonood. Ayan, enjoy. Ayun, may kamote doon. Grabe, ang daming kiat-kiat. Oh, ayan yung mga prutas. Anong klaseng ano yan? Ah, uh, hindi nga. Seedless siya. At tingnan natin maya-maya. Ayan. Ah, hanggang dito lang muna. Itutuloy natin mamaya, ha? Maraming salamat.